Santiago Alvarez. Si Santiago Virata Alvarez ay isang rebolusyonaryong heneral at isang tagapagtatag at honorary president ng unang direktor ng Nacionalista Party. Kilala rin bilang Kidlat ng Apoy dahil sa kanyang katapangan at dedikasyon bilang kumander sa mga labanan sa Cavite, partikular sa Dalahican. Isang tubong Imus, Cavite, ang tanging anak ng rebolusyonaryong heneral na si Mariano Alvarez at ni Nicolasa Virata. Matapos ang kanyang kapanganakan, ang kanyang pamilya ay kaagad na lumipat sa Noveleta, Cavite, kung saan siya ay nakapag-aral sa ilalim ni Senior Antonio Dacon. Sa kalaunan ay inilipat siya sa isang pribadong paaralan sa siyudad ng Cavite sa ilalim ni Don Ignacio Villosillo. Dahil gusto ng kanyang mga magulang na siya ay maging guro, ipinadala siya sa Maynila, sa isang paaralan sa may kalye ng Camba sa Tondo, Maynila na pinamumunuan ni Don Macario Hernandez. Ngunit ang kanyang pagsisikap na mag-aral ay naabala ng rebolusyon noong 1896. Pagkatapos ng rebolusyon, nagpatuloy siya sa Unibersidad ng Santo Tomas at kalaunan ay lumipat sa Colegio de San Juan de Letran kung saan siya ay nakapagtapos ng Bachelor of Arts. Pagkatapos ay nagpatuloy ng law sa Liceo de Manila. Naging asawa ni Santiago si Pat Granados ng Tanza, Cavite at nagkaroon sila ng 10 anak na sina Marta, Magdalena, Gabriel, Pasita, Numeriano, Egmidio, Rosendo, Virginia, Amalia at Fidel. Bago sumiklab ang rebolusyon, si Santiago ay isa ng delegado ng Konseho ng Katipunan sa Cavite. Naging kapitan general at kinalaunan ay naging punong komandante ng pangkat ng Magdiwang at matapang na nakipaglaban sa mga Espanyol mula 1896 hanggang 1897. Kasama ng kanyang ama, si Mariano Alvarez, at pinsan na si General Pascual Alvarez, pinalaya nila ang Noveleta mula sa mga Espanyol noong 31 Agosto 1896. Ipinakita ni Santiago ang kanyang kabayanihan at katapangan sa iba't ibang laban sa Noveleta, partikular sa mga bayan ng Naic, Maragondon, Magallanes, Tanza, Alfonso, Silang, Imus at Francisco de Malabon. Mula Nobyembre 9 hanggang 11, 1896, si Alvarez ay nanalo laban sa puwersa ni General Ramon Blanco sa loob ng 36 na oras na labanan ng Dalahican, isa sa pinakamatinding digmaan ng Rebolusyong Pilipino.
Sa panahon ng pagtatatag ng gobyernong sibil ng Amerika sa Pilipinas noong 1901, tumulong si Alvarez sa organisasyon ng Nacionalista Party, kung saan siya ang naging presidente ng kanyang pinangangasiwaan. Noong 1902, itinalaga siya ni Gobernador William Howard Taft bilang presiding officer ng Junta Magna de la Comisión de la Paz, Great Council of the Peace Commission, na binuo upang mapabilis ang rehabilitasyon ng bansa mula sa pagkawasak na dulot ng digmaan. Noong Oktubre 33, 1930, sa edad na 58, namatay siya dahil sa pagkaparalisa sa Maynila at inilibing sa North Cemetery.